So balik explore tayo ngayon. Pinapakiramdaman natin yung paligid mga ka-explore. So, oh, may naririnig ako mga ka-explore, no? Hindi ko lang alam kung ano yun. So mag-isa lang po ako ngayon. Ito pala yung tumutunog. Oh, meron tubig dito. Yan. Yan. Yan, may tubig na. Yan, ang lakas oh. Napakalakas ng tubig. Yan oh. Lumalakas talaga siya. Yan, ah, kanina dyan pa lang yan oh. Ay, umabot na dun. Ah, bahagyang humina. Bakit kaya nagkaroon ng tubig dito? Hmm. Ano ba to? Ah, yun. Akala ko ano. Hindi maka-explore, no? Ah, kaya pala may tubig dahil merong hose po dito. May uh, tubo o hose na dinadaanan ng tubig. So, yan. Uh, galing siguro ito dun sa malayo sa bundok. Tapos papunta ito sa bayan. So, ito siguro yung supply ng tubig doon sa ibaba. Yung may mga, mga kabahayan doon na, na nadaanan ko kanina. Ayan o. So, yan. May tagas yung ano nila. Yung hose. Akala ko kasi ano yung naririnig ko kanina. Tubig pala yun. Ayan o. Malakas na yung tunog niya. Ano no?
So, hayaan na natin yan. Explore tayo. Hindi mga ka-explore. Uh, ma makikita natin na mayroong mga tao na pupunta dito. May mga bakas ng gulong na mayroong mga tao nagmumotor dito. Paakyat siguro doon. Di ko lang alam kung siguro may mga taong nakatira dito. Kasi malayo na kasi itong bundok na ito mga ka-explore. Ayan o. Motorsiklo yan. Ano ng bakas ng mga gulong. Ayan o. Yan. So wala pa naman tayong na nararamdamang kakaiba dito. Maliban lang dun sa tunog ng tubig pala yon. Akala ko ano. Akala ko uy, may tao dun sa unahan mga ka-explore. Hmm? May tao, may tao. May tao, may tao. Kaya ginagawa ang tao niyan. Teka, may tao. Kinsa na?
Ano yan?
Sino yan? May tao, may tao. Kinsa na? Sino yan? Sino yan?
Parang kilala ko to ah.
Explore ako dito.
Ha?
Explore ako.
Kinsa mga?
Anong kiting?
Mangkit? Mangkiting? Uy! Kalawgaw ka!
Tigkamay.
Ikaw mo na bro. Ang kagikan?
Abi, nagkinsa ka bro.
Ah, gikan?
Ano sa akong gano'n bro, gitrabahoan ba? Nag-explore ako dito bro. Ayan.
Otis. Bro, musta bro?
Ayos lang bro.
Okay ra?
Okay ra. Medyo muntik na, nabawasan na po yung katawan natin.
Saan banda yung, saan banda ang bundok ng pinagtatrabahuan mo bro?
Doon sa taas pa bro. Oo.
Malayo ba yan dito?
Ma malayo pa dito bro. Kasi nandun po yung iniwan kong yung motor. Kaya sobrang layo. Yan, nag-explore ako dito ba?
Ah, nag-explore ka ngayon.
Oh, para para mayaya ko ba tayo kasi marami na pong viewers na ano ba? Nagano sa akin na
Puti na lang bro, nakita tayo bro. Ako nag-explore rin ako dito.
ito dito.
Napakalayo ng bundok na to.
Bakit nagpunta ka dito bro? Sobrang layo naman ito.
Di na, ano ko, nag, yung motor ko, iniwan ko nang, nung na lang doon.
Ah, ganun ba? Sige. So nandito naman tayo, nag uh, nagkatagpo tayo dito sa bundok.
Kumusta yung trabaho mo doon? Ayos lang yung trabaho mo?
Oh, ayos lang bro.
Di ba nakakapagod?
Ah, uh, nakakabo, uh, nakapagod bro, pero hindi naman siya masyado.
Malayo pa ba dito yung pinagtatrabahuan mo?
Malayo bro. Kaya nagmumotor ako dito.
Saan?
Nasa, nasa tuktok ng bundok.
Iniwan mo yung motor mo.
Iniwan ko doon yung motor.
Pero wala ka bang ligtas ba dyan?
Okay.
May nakita kang mga tao. Kasi may ano dito eh.
Okay naman bro. Oh.
May mga bakas ng motor dito.
Ito pa yung daanan bro, patungo doon sa trabuhan natin. Kaya uh, trabuhan ko.
Ah.
Pagkatapos kasi sobrang tuktok yan. Pagkatapos parang ano, parang syudad doon.
Meron ba?
Uh, sa gitnang bundok, parang syudad.
Maraming tao doon?
Maraming tao. Oh, mamalaking yung mga tindahan doon.
Baka itong mga dumaan dito papunta to doon.
Hmm, papunta to doon.
Ganun ba?
Hmm.
So pagkatapos mo ma-explore ngayon, ano ba? Uwi ka ba?
Pabalik ako doon.
O, o babalik ka doon sa trabaho mo?
Oh, balik ako.
Ah, explore ka lang ngayon. Yung pakay mo.
Oh, explore lang ako.
Akala ko uuwi ka na.
Kasi ano, time ngayon dahil ano mas Monday. Ah, Domingo. Monday. Oh, Monday.
Sige, sige. So nagkita kami ni Mang Kiting dito sa gitna ng gubat.
Hindi ah, akala ko ba sino? Kasi nagtatago ako kasi.
Eh, nagtatago ako dahil hindi hindi ko rin alam na kung sino yung ikaw pala yun.
Kasi ano, nakabahan ako talaga dito mag-explore dahil maraming nangyayari dito sa tabi ng pinto ng ibang mga tao. Sobrang, sobrang hilang talaga.
Alam mo, um, alam mo bro, kanina pa ako dito pero wala akong nakiki, nakikitang tao mga dumaan na nakamotor. Ano ba to?
Sa ngayon.
Ano ba to sila dumadaan dito gabi? O
Ah, may araw din, pero ano lang, hindi lang Permanente ba?
meron din araw? Kanina kasi umaga, doon, uh, habang papasok ko dito, malayo pa kasi naglalakad, wala naman ako nakasalubong na mga nakamotor.
Hmm.
Pero marami akong nakikitang mga bakas ng nakamotorsiklo.
Mga baka. Pero ako din, marami na ako uh, doon. Kanina na ako nag-explore pero wala din akong nakikita ng motor.
Ano kaya yun? Ano kaya yung mga ano na yan, no? Bakit di natin sila nakikita? Sige bro, mag
Pagkatapos, ikaw yung nakita ko dito.
Sige bro, magmasid-masid tayo sa paligid bro. Anong pwede nating matuklasan dito?
So yun, mga kado. Uh, nakaabot ko kami dito. Yung uh, production. Sobrang layo ng lugar yung pinupuntahan niya. Kaya hindi natin inasahan na siya pala yung uh, nakatagpo natin. Saan ba tayo bro?
Ha?
Saan ba tayo?
Paano ba to?
Aakyat tayo ng bundok?
Sige, akyat tayo kasi kung dito tayo sa daan bro, uh, mapanganib dito.
So kaya kaya oh.
Posibleng may makakita sa atin dito. Mas mabuti yung nakatago tayo para hindi.
Ayos bigyan na bro, pupunta tayo sa pinatabuhan ko bro.
Talaga?
O, para makita mo kung ano talaga yung uh, kung saan pa ako nagtatrabaho.
Saan ba tayo pwedeng dumaan?
Dito tayo bro, pana doon.
Ito, ito, itong daan na to. Doon ba to papunta?
Doon tayo pupunta.
Ganun ba? Ay, dito?
Oh, dito ba? Kasi pagdating doon sa unahan bro, malak mayroong malaking kalsada doon.
Ay, may daan nga. Talaga?
Ayan sa mga truck. Uh, oh, kasi yung company yun.
Ah, may mga dumadaan ng truck doon. Ganun ba?
Uh,
Ito, itong daan na to. Dito tayo.
dito tayo magsusubaybay.
Sige, sige.
Ito lang muna bro kasi wala akong butas na iwan.
Ito na mga ka-explore, oh. Uh, paakyat to. May daan dito. At uh, may mga, mga bakas ng ano dito. Talagang, ayan oh, masisiguro mo talaga na may mga taong dumadaan dito.
Yan mga kami dito na sila. Uh, sa pagkatagpo ko ng gubat ko. So yun.
Yan oh.
Uh, nagsama kami dito.
Yan.
Kasi ngayon hindi na tayo mag-upload.
Tingnan mo oh, mga, may mga ginawang hagdan nila uh, para mas madali na makaakyat yung mga tao dito.
Kaya yun, uh, kailangan po natin to para uh, mag-exit tayo para marami tayong ma-upload.
Ito. Sa akyat to.
So, yun naiwan para watch natin.
Manmanan mo rin dyan sa likuran bro ha.
Sige bro.
Mm. Bro, motorsiklo bro, dumadaan.
Lah, delikado ko dito.
May motor, may motor. Magtago tayo bro.
Sige.
Ayan yung motor bro. Antayin natin na dumaan bro para makita natin bro. Uy! Papunta doon bro. Saan dumaan yun?
Ito yun bro. Hindi natin nakikita bro. Okay.
Saan dumaan yung motor?
Baka alien yun bro.
La? Napunta doon yung motor bro.
Delikado to. Hindi natin nakikita.
Saan?
Eh, biglang dumaan dyan oh.
Saan dumaan yung motor?
Pero natin nakikita.
Nan, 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 uh, ayan po yung daan, no? Ayan, punta doon. At uh, merong kami narinig ng motor na dumaan.
Bigla. Ano lang.
Tapos hindi naman namin nakita. Biglang nakarating doon yung, yung tunog ng motor.
Ito kakaiba to dito ngayon.
Bakit di natin nakita yung motor bro?
Baka engkanto yun no?
Ayan oh, yung, yung daan bro. Makikita mo sa, sa daan na may mga bakas ng uh, gulong talaga na dumaan na motor.
Oo.
Pero ang problema, yung motor hindi natin nakikita. Sino yung nagmumotor?
Ano yun? Ano klase yun bro? Saan mo sa tingin mo bro? Ano yun? Kasi hindi natin nakikita yun ba? Yung dumaan yung motor.
Imposible na di makita bro. Motor yan eh. Ba- uh, ang motor ay isang bagay.
Narinig ko naman yung boses ng motor, yung tunog.
Sasakyan. Hindi naman yan, wala namang kaka- pag motor talaga, nakikita talaga yan. Pero bakit hindi natin nakita yun? Biglang dumaan.
Ano eh?
Oo. Nandun na yung tunog ng motor bro.
Paano siya maka-access dyan?
Ha? Baka may daan na paliko dyan.
Mayroon bang motor na lumilipad?
Hindi, hindi. Baka may, may daan ba nga na ma, uh, ma, nakaakyat siya.
Baka. Siguro bro, kasi hindi ko yun makikita yung ano dyan.
Sige, sige, sige. Susundan natin. Akyat pa tayo.
Tara.
Tara, tara.
May ano dito bro, may bagong
May, may dumaan talaga dito. Bago pa to.
hmm? Bagong bago talaga oh.
Ayan o. Ayan o. Ginawa ng hagdan.
So napakadelikado pala dito. Wala. Bakit ang linis?
Ano? Ano?
Uy, bro, ano yun?
Ano yun?
Helicopter!
Saan?
Uy! Helicopter, bro! Saan yun?
Hindi ko nakita.
Ano ba itong nangyayari dito sa gubat na to, bro? Helicopter!
Parang nasa ano natin, parang nasa Malapit lang sa atin.
Biglang lumitaw dun sa ano natin, sa ibabaw natin.
Ano, gumagalaw, gumagalaw pa yung ano, yung mga kawayan.
You know? Kumakampay-kampay pa yung kawayan sa lakas ng hangin. Grabe to ah.
Ay, wala na.
Ha? Mara, ano ba to?
Ano bang nangyayari? Ano bang nangyayari sa panahon ngayon?
Bakit may mga sasakyan tayong naririnig dito, bro?
Ha?
Mga sasakyan tayong naririnig. Ayun, oh. Uy.
Ano?
Grabe, helicopter. Helicopter talaga, bro.
Gumagalaw lahat eh.
Bro, nung, nung pumasok ka sa trabaho, bro, may narinig ka bang ganito, bro?
Wala bro.
Ngayon lang to?
Ngayon na ito.
So, papunta kami doon sa pinagtatrabahuan na bundok ni Mang Kiting, pero
Baka, baka nakita nila ba nga palagi akong pupunta dito?
hala, bakit kaya nagkaganito, bro? Ano ba tayo? Na, na, nagsisimula pa lang tayo paakyat doon sa pagtatrabahuan mo, pero ganito na.
Oo nga.
Ano kaya? Bakit?
Wala na, wala na bro.
Saan na kaya napunta yung helicopter na yun, bro?
Kaya nga. Ano klase ng helicopter bro?
Lakas ng ano eh. Di ba ano yun? Di ba parang panggera yata yun?
Ang pamanggira no?
Oo.
Ano sa pero?
Oh. Sige bro, sige bro. Hang habang hanggat hindi natin nakikita bro, patuloy tayo sa pag-explore bro. Matutuklasan din natin yan. Bro. Bro. Di, parang naisip mo ba, parang delika, mas delikado yata bro kung dadaan tayo dito sa mga dinadaanan nila. Baka madali tayong makita. Baka pwede tayong mag-iba ng daan bro.
Pwede.
Sige, saan ba, saan ba tayo dito pwedeng
Pero mas maganda pag ano, kapag dito.
saan? May, pwede tayong dumaan dyan?
Ha?
Tingnan nga.
Pwede naman ito.
Mas ma- parang delikado, mas madali tayo nakikita bro kung pag dito tayo dumadaan sa daanan nila. Dito, pwede ba dito?
Pwede dito bro.
Dito? Sige, mag-iba tayo ng daan bro. Delikado. Madali tayo nakikita dyan. Sige, sige, sige. Manmanan muna natin yung paligid bro bago, bago tayo humakbang.